Hello everyone! Welcome back muli dito sa ating YouTube channel. Naway nasa mabuti kayong kalagayan kasama ang inyong mga mahal sa buhay. At para naman sa mga subscribers natin na nasa ibayong dagat, nasa abroad, nagsusumikap dahil gustong may mabago ang kanilang buhay at buhay ng kanilang pamilya, dasal ko lagi ang inyong kaligtasan. At sa vlog natin ngayon, pag-uusapan natin ang top twenty na pinakamahusay na feng shui plants or pinakaswerteng halaman para sa iyong bahay o di kaya sa negosyo. Uulitin ko, top twenty na pinakamahusay. At ito yung part one pa lamang po. Dahil sa ito'y twenty, uunahin natin from twenty going to eleven. At sa part two natin, from number ten to number one po ang pag-uusapan natin. At, at dahil alam ko na maraming mga plantito at plantita ng mga subscribers natin, kaya naman itong vlog na ito ay inaalay ko po sa inyo. At dahil na rin natampok ko na dito sa vlog natin ang money tree, kaya naman itutuloy-tuloy na natin na pag-uusapan natin ang mga pampaswerteng halaman base sa feng shui. At ngayon nga, ang part one ay ang top twenty na pinakamahusay, pinakapampaswerte na halaman sa ating mga bahay o negosyo. Kaya naman, kung bago ka pa lang dito sa YouTube channel na ito, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-click na rin yung notification bell para lagi kang mauuna sa mga kaabang-abang nating vlogs at live na gagawin natin dito sa channel na ito. Tutuklasin natin ang mga transformative power ng feng shui gamit ang top twenty na pinakamahusay na halaman para sa iyong tahanan o sa negosyo na magbubukas ng kasaganahan at pagkakaisa habang iniiwasan ang mga karaniwang pagkakamali, pitfalls at mga malas. Sa mundo ng feng shui, ang bawat elemento sa loob ng iyong tirahan o lugar ng pagtatrabaho o negosyo ay may mahalagang papel sa paghubog ng enerhiya at daloy ng iyong buhay. Isa sa pinakamabisa at pinakabagong aspeto ng sinaunang sining na ito ay ang paggamit ng halaman batay or ayon sa feng shui. Ang mga likas na kagandahang ito ay hindi lamang nagdaragdag ng kasiglahan at pagiging bago sa iyong kapaligiran, refreshing, ngunit ginagamit din ang positibong enerhiya na naaayon sa kasaganahan, kalusugan at pagkakaisa. Kung ito man ay pagpipili ng perpektong feng shui painting upang umakma sa iyong mga halaman, pagpipili ng perpektong feng shui na posisyon para sa pinakamainam na daloy ng enerhiya, o pagsasama-sama ng iba pang elemento tulad ng feng shui Chinese coins, feng shui fish, o ang mga makabagong prinsipyo ng feng shui period nine. Ang integration ng mga halaman ay may malalim na kahalagahan.
Sa gabay at sa vlog na ito, tutuklasin natin ang top twenty na pinakamahuhusay na halaman batay sa Feng Shui para sa iyong tahanan, opisina at negosyo, kasama ang mga tip upang ibigay ang mga ito sa iba pang mahalagang aspeto tulad ng mga simbolo ng pag-akit ng pera. Magsimula tayo sa isang paglalakbay tungo sa isang mas balanse at mas maunlad na buhay. Pang twenty na Feng Shui plant na maswerte ay ang Monstera. Placement or maswerteng posisyon sa sala at sa wealth section ng iyong tahanan, sa study room, sa elderly room, sa courtyard, at even on your balcony. Ano ang mga benepisyo ng Monstera? Ang Monstera na may mga dahon na hugis pagong ay sumisimbolo ng pagtaas ng kapalaran at mahabang buhay. Higit pa rito, maaakit ng Monstera ang kayamanan at sigla. Mapapahusay ang pangkalahatang enerhiya ng tahanan, lilinisin ang hangin, pagagandahin ang mood at isusulong ang optimismo. Mga paalala, huwag ilagay na nakaharap sa pangunahing pintuan ng sala dahil maaari itong maghiwalay ng kapalaran at swerte kahit nahahantong sa pagkawatak-watak ng pamilya. Rank nineteen na halaman o rank nineteen na Feng Shui plant ay ang rubber plant. Saan ito maswerte ilagay? Sa mga sala natin. Ano ang benepisyo ng rubber plant? Ang rubber plant ay may mataas na ornamental value at minamahal ng marami. Kilala rin bilang black diamond. Sumisimbolo ito ng katatagan at katapatan. Sa Feng Shui, maaari nitong itakwil ang mga negatibong enerhiya, itaguyod ang kasaganahan at itaguyod din ang maayos na relasyon sa loob ng pamilya, sa loob ng tahanan. Pero mayroon tayong konting warning. Ang puting latex mula sa mga ugat ay nakakalason at maaaring makapinsala sa mga mata. Kaya, huwag hahawakan gamit ang iyong mga kamay o di kaya isusubo sa bibig o kakainin. Iwasan ito na maabot ng mga bata. Sunod ay ang Clivia. Saan ito pwedeng ilagay? Ito yung halaman na bagay sa banyo at pwede rin sa sala. Ano naman ang pakinabang ng Clivia? Ang Clivia, gaya ng ipinahihiwatig ng pangalan nito, ay sumasagisag sa kababaang loob, kahinahunan at pagkamagalang. Ang malalaking bulaklak nito ay nagpapahiwatig ng kaligayahan at magandang kapalaran. Maaari din itong magpalakas ng swerte sa pananalapi at mapahusay ang relasyon sa pagitan ng mga mag-asawa.
Nagpapatibay ng pagkakasundo ng pamilya. Konting warning lang, hindi makakayanan ng Clivia ang matinding sikat ng araw sa tag-araw. Iwasang ilagay ito sa direktang sikat ng araw. Nararamdaman nito ang pag-iisip ng tao. Kapag ang pamilya ay maayos, ito ay umuunlad or magiging masigla. Ngunit kapag hindi at may kaguluhan sa loob ng tahanan, ito'y nalalanta o humihina. Sunod sa listahan natin, of course, ang napakagandang orchid. Saan ito pwedeng ilagay? Sa mga sala natin, sa receiving area, sa reception at saka sa study room. Ano ang mga benepisyo nito? Ang eleganteng orchid ay sumisimbolo sa kayamanan at tagumpay. Kinakatawan din nito ang kalidad ng tao at pagsusumikap. Sa feng shui, ang mga orchid ay maaaring manglanghap ng positibong enerhiya o makit ng positibong enerhiya, lumikha ng isang maayos na kapaligiran, palawakin ang mga relasyon at pagandahin ang reputasyon. Konting warning lang, hindi angkop para sa pangmatagalan na pagkakadisplay sa matinding sikat ng araw. Ang mga orchids ay namamatay at nalalanta sa tinding sikat ng araw. Sunod sa listahan natin ay ang copper coin. Saan ba pwede at maswerteng ilagay ang mga copper coin? Sa mga sala, sa mga terrace at sa mga balkonahe. Ang mga pakinabang nito, kahawig ng mga sinaunang tansong barya, ito ay sumisimbolo sa gumugulong na kayamanan at katuparan. Ito ay isang simbolo ng kapalaran, pag-akit at pagpapahusay ng kayamanan. Bilang karagdagan, ang copper coin plant ay maaaring maglinis ng panloob na hangin at madaling linangin ang maganda at positibong enerhiya sa loob ng isang room. Mga pag-iingat, mas pinipili ang sikat ng araw. Dapat ilagay kung saan ito makakatanggap ng direktang sikat ng araw. Kasama sa listahan ang Lauraceae. Saan maganda ilagay? Sa sala at balkonahe. Ang Lauraceae ay nagdudulot ng kayamanan at kasaganahan habang tinitiyak ang kapayapaan sa tahanan. Nagdadala rin ito ng kalusugan, kapayapaan at swerte sa mga may-ari nito. Pinabubuti din nito ang panloob na daloy ng hangin, pinahuhusay ang sigla at inaalis ang tensyon. Konting warning lang, kung ito ay nalalanta o namamatay, alisin ito kaagad sa loob ng bahay upang maiwasang maapektuhan ang panloob na enerhiya.
Kasama sa listahan ang Calathea. Saan ito maswerte ilagay? Sa balkonahe. Ano ang mga benepisyo ng halamang ito? Ang Calathea ay may makabuluhang mga benepisyo ng feng shui. Ang kombinasyon ng dalawang kulay ay makakatulong na magkasundo ang mga elemento, maaalis ang mga negatibong enerhiya at mapapahusay ang kapalaran. Pinupuno din nito ang sigla ng isang silid, pinakakalma ang init ng ulo at nakikinabang sa kalusugan. Konting paalala lamang, iwasan maglagay sa madilim na lugar o magkaroon ng masyadong maraming Calathea dahil maaari itong makapinsala sa swerte ng may-ari. Yun na nga, di ba? May kasabihan, pag sobra, masama. Pasok sa listahan ay ang jade plant. Ito'y maswerteng ilagay sa sala, sa study room, sa terrace, sa mga balkonahe natin. Ano ang dala na benepisyo ng halamang ito? Ang jade plant na kilala rin bilang chubby baby ay magdudulot ng auspiciousness, kayamanan, nobility at relaxation. Nililinis nito ang panloob na hangin at pinoprotektahan ang paningin. Pinapawi ang pagkapagod ng katawan. Konting paalala, ilagay sa isang maliwanag na lugar upang matiyak ang isang malusog, kaakit-akit na itsura at madaling mamulaklak. Kasama din ang Peace Lily. Maswerte itong ilagay sa mga opisina, malapit sa mga desk area natin at malapit sa mga computer natin. Ano ang benepisyo ng halamang ito? Ang Peace Lily, nakahawig sa isang naglalayag na bangka, ay sumisimbolo ng maayos na paglalayag at tagumpay. Kinokontrol nito ang panloob na temperatura, nililinis ang espasyo at kapaki-pakinabang para sa kalusugan. Konting paalala, iwasan ang pagkakalantad sa matinding sikat ng araw dahil ito'y pwedeng mamatay. At panghuli sa listahan natin para sa part one ay ang sunflower. Ito ay maswerteng ilagay sa mga balkonahe natin at sa mga sala. Ano ang benepisyong dala nito? Ang masiglang sunflower ay sumisimbolo ng banayad na pag-ibig, dalisay na pag-ibig, pananampalataya at kinang. Sa feng shui, maaari itong mapahusay ang kapalaran, makaakit ng kayamanan, itakwil ang negatibo at mapabuti ang panloob na feng shui ng isang tahanan. Ang mga sunflower ay maaari ring magpataas ng enerhiya ng yang na ginagawang masigla ang isang silid at nagpapatibay ng mga kapaki-pakinabang na relasyon. Konting paalala lang, ang sapat na sikat ng araw ay kailangan para maging mas maganda ang mga sunflower at mamukadkad ng sagana.
Dumako tayo sa mga tip para sa tamang pag-aalaga sa mga feng shui plants na ating nabanggit. Ano ang dapat iwasan? Iwasang panatilihin ang nalalantang halaman. Mga epekto sa kalusugan at kayamanan. Ang mga lantang halaman ay nagpapataas ng negatibong enerhiya, nagpapahina sa aura at maaaring humantong sa mga palatandaan ng pagkawala ng pananalapi o sign of losing wealth. Kailangan ng agarang aksyon. Kung makakita ka ng naninilaw na dahon, gupitin ka agad. Alisin ang mga patay at tuyong halaman sa iyong tahanan, lalong-lalo na yung mga nasa loob hanggang sa terrace natin. Alisin ito agad. Pag-akit ng nakakahamak na enerhiya. Ang pagpapanatili ng mga lantang halaman ay maaaring makaakit ng malisyosong enerhiya na magdudulot ng mga hindi pagkakaunawaan at pagkabugnutin ng mga tao sa loob ng tahanan. Paghahambing sa mga masiglang halaman. Ang mga masiglang halaman ay nagpapahusay sa feng shui, habang ang mga nalalanta ay magdudulot ng hindi magandang kapalaran. Iwasan ang mga matitinik na halaman. Popularidad sa mga nagtatrabaho sa opisina. Maaaring makita ng mga abalang manggagawa sa opisina na madaling mapanatili ang mga halaman na ito. Ngunit, maaari nilang una, bumuo ng negatibong enerhiya, umaakit ng mga salungatan at hindi pagkakaunawaan ang mga halaman na may mga tinik. Sunod, makakapinsala sa romantikong swerte at makakapinsala sa mga relasyon sa mga kasamahan natin sa trabaho. Pwede rin ito magdulot ng kawalan ng pagkakaisa sa sambahayan o di kaya sa mga kasama sa trabaho. Iwasan ang pag-overcrowd ng mga halaman. Kawalan ng balanse ng yin at yang. Masyadong maraming halaman ang maaaring magpababa ng swerte at i-consume ang energy, ang positive energy. Mga alalahanin sa kalusugan ng halaman. Ang mga halaman na ito ay maaaring maglabas ng carbon dioxide sa gabi na nagiging sanhi ng kakulangan ng oxygen at makakaapekto sa kalusugan. Epekto naman ito sa kayamanan. Maaaring hadlangan ang pag-accumulate ng kayamanan sa pamamagitan ng paglikha ng kaguluhan sa mga larangan ng enerhiya. Iwasan din ang mga halaman na may malalakas na halimuyak o amoy. Ang implikasyon sa kalusugan, ang labis na matatapang na amoy ng halaman ay maaaring makapukaw ng nervous system na nakakaapekto sa kalusugan at magdudulot ng insomnia. Isa rin sa dapat ninyong tandaan ay ang pag-iwas sa mga peking halaman. Aesthetic na apila kumpara sa negatibong epekto nito. Isa sa mga epekto or negative effect ng mga plastic na halaman ay ang pag-aakit ng hindi tapat na pag-iibigan. Pwede rin ito magdala ng mga problema sa kasalan or sa mga mag-asawa. Makakaapekto din ito sa swerte pagdating sa pananalapi ang mga plastic na halaman. Sumisimbolo din ito ng walang pag-asa. Pwede ito magdala ng negatibong enerhiya at Maglabas ng nakakapinsalang energy sa loob ng espasyo o tahanan. At yan ang unang bahagi ng ating top twenty maswerteng halaman ayon sa Feng Shui. Paalala lamang na ang lahat ng mga nabanggit dito ay pawang gabay lamang. Wala namang mawawala kung magsisilbi silang bagong kaalaman at karagdagang proteksyon. Basta't samahan natin ng dasal, mabuting gawa at sariling sikap, mas lalo tayong uulanin, hindi lamang ng swerte, kundi ng maraming blessings. Higit sa lahat, para maging matiwasay, ligtas at punong-puno ng grasya ang ating buhay, importante ang pagkakaroon ng positibong isipan, positibong pananaw at positibong disposisyon sa buhay. Muli, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay, patuloy na panonood at lalong-lalo na sa inyong patuloy na pagmamahal. Kita-kita tayo sa part two ng vlog na ito dito sa channel ko at also visit my second YouTube channel, France Byron P H. We will be posting a different vlogs sa channel na yan. Kaya naman, make sure na nakasubscribe na rin po kayo. And also, you can follow me in all of my social media accounts for more motivations. Muli, ingat always!